Ang pag-aasawa ay kabilang sa mga bagay na minamadali. Yan ang pagtuturo ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anong katibayan? Sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya ma'ashiri shabab," o kayong grupo ng mga kabataan, kabataan ha, pero may kondisyon. Ang sinabi niya, "Man istata'a minkum al-ba'a," kung sino man sa inyo ang may kakayahan na sa ba'a, ang paliwanag ng ba'a, kakayanan pinansyal. May mga nagsasabi pa nga sa mga lumang aklat na yung kaya mo nang bumili ng sapat na tinapay para makakain kayo sa maghapon, yun ang ba'a. Man istata'a minkum al-ba'a, kung sino man sa inyo ang may kakayahan na mabuhay, falyatazawwaj, ay mag-asawa na. At sinabi yung dahilan, sapagkat ito ay nagiging proteksyon ninyo sa inyong mata at para hindi kayo magkasala. Totoo, no? Napakatotoo ng pananampalatayang Islam. Pero sa paligid natin ngayon, galit ang komunidad natin ngayon na ang mga kabataan ay nagsaasawa ng maaga. Pero hindi ganun sa Islam, no? Kung kaya mo, bismillah. Kasi bakit? Ngayon, nag-set ng standard na napakataas, na yung standard na yon hindi mo magagawa na ikaw ay bata. Ano yung standard? Kailan may matatag kang hanap buhay, manager, bahay, kotse, ipon, dowry, 100,000, kasal na halagang 300,000. Sinet nila itong standard na ito na ganito kataas na hindi mo kayang gawin na ikaw ay bata. Kahit 40, di mo kaya. So ano mangyayari? Madidelay or uutang ka. At yung uutangin mo na yon, babayaran ninyong mag-asawa hanggang pagtanda ninyo. Common ito sa Arab country at siguro pati dito na rin sa atin ngayon. Pag nag-asawa ng bata ay dinidiscourage. Pero kung kaya mo na, falyatazawwaj, ay mag-asawa ka na. Pero kung hindi mo kaya, kasi baka pilitin mo lang eh. Hindi kaya yan. Mashallah. Ang meron ka, hindi baay. Ang meron ka, fighting spirit. Oh, kaya yan. Eh, hindi mo naintindihan yung baay. Fighting spirit ang meron ka. Kung hindi mo kaya, meron pa rin. Kung hindi mo kaya, ikaw ay mag-ayuno. Mag-fasting ka. So, sa sitwasyon ng sister, yung 30, I would say, Regardless kung hindi ko alam kung ano sitwasyon niya, kung mayaman, mahirap sila, malayo, malapit, nasa syudad, nasa... Ang 30 ay sapat na gulang na masyado para ikaw ay mag-asawa.